Oh. Oh, ayun na, cobra. Sir, cobra! Sir, cobra!
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Basta.
Nagpunta na po kami, sir.
Oo, sunod na lang.
Opo. Hindi po nakasama yung dalawang kasama ko. May inayos po sa ano, sa munisipyo. Kaya dalawa na lang po.
At ano, atakihin nyo na.
Apo, sir.
Ah, tara.
Para
Para wala sa
tara. Sino po yung nakakita, sir, na
Ano, inaglilinis. So, ganun daw eh. Sumisitsit daw. Tapos yung bata, pumasok dyan, inatak yung trapalan doon.
na ay, nakita na po nila mismo dati, sir.
O, nakita na nila. Tapos nung isang araw lang, bago lang yung ano.
Pinakbalasan po.
Oo. Kaya,
O, kasi yung ibang ahas naman po, sir, hindi na siya tumutunog po na gano'n. Yung sumisipsip siya.
yan o, tinanggal tong trapal na to. Nakita ng bata dyan.
Dito, sir.
Oo, tapos doon sa may butas na yun, doon daw dumadaan din. Pero may mga butas daw dyan sa likod eh. Ingat na lang kayo ha, bro ha.
Wala pala siyang
Like, bro, ingat kayo ha.
Wala po pala siyang lalabasan.
Eh sabi kasi, ang kulay brown sa dilaw eh. Iniisip ko nga baka cobra.
Opo, sir.
Ano sabi mo rin, bro?
Opo. Kasi ang ibang ahas, sir, kapag rat snake, yung ano, hindi siya tumutunog na yung gumaganon.
Gumaganon daw eh, nandun siya sa malayo, pero tumutunog daw dito.
Opo, cobra lang po yung...
Parang sinisitsitan daw siya, parang gano'n. Kaya niya tinatawag siya ng kasama niya.
<laughs> Cobra lang po yung... Pag nakaramdam po kasi ng ano, nakaramdam ng ingay at makokon siya ng tao, talagang gaganon po siya.
Nung pagtingin niya, ahas. Oo.
Tatayo siya na lalaban, pero iiwas din po siya.
Lalaban siya. Defensive siya, no?
Opo.
Pero yung gat di mo naman makorner rin, di pananakit eh, di ba?
Hindi po, sir. Iiwas naman po yun, sir. Lalayo.
Ay, hindi ba nang-atake yung kuya?
Hindi po, ma'am.
Kasi sabi doon daw yung bahay niya, doon pa nga ako nakaupo sa may tabi ng ano.
Ukayin po namin yan para ma-check po namin yung butas.
O bro, pati doon Lex, pakiikutan na rin dyan.
Kasi, opo, sir. Lahat po yan.
Alam mo sa takot ng kapitbahay, nilagyan ng screen yung kanal doon, no? Kasi nga may mga ganun-ganun daw yun.
Ay, opo.
Ayan nga, tinaasan, oh.
Ay, talagang dito po sila nakatira kasi, opo.
Marami kasing daga rito eh. Pero corner siya eh, di ba? Tingnan mo, wala siyang lalabasan.
Saka, ito na po yung titira niya talaga kasi ito na yung tahimik.
Kasi mga kapitbahay, tinatapunan doon ng mga daga kung wala nila. May pagkain sila.
<laughs> Okay, sir.
Okay bro, ingat kayo ah.
Tutukanin po namin ako.
Pares kayo may anti-venom eh, no?
Gagaya po muna tayo.
May saksakay parehas. Ay, ikaw lang.
Ako lang po, sir. Ako lang.
Ikaw atake.
Opo.
Ingat ah.
<laughs> Opo, sir.
Pero kung sumisit-sit, sabi mo ah.
Pero, opo, kung sawa naman, hindi naman, sir, tumutunog yun.
Kaya nga.
Yung rat snake, hindi rin po.
So, cobra lang talaga yung gano'n, yung may kakayahan na gano'n.
Cobra lang po talaga yung mga ganon.
Oo.
Kasi pagka nakaramdam nga po yun, sir, ng
Pumasok yung mga bata. Pumapasok sila dito.
Ikaw bro, sanay ka rin manghuli? Sanay ka rin?
<laughs> Ako lang po sir, tagakuan ko lang po yan, alala. <laughs> Okay, umpisan natin dito, paikot pa ganun.
Pati yung mga tiles na yun, no?
Dito nakita sir. Dito po nakita.
Hindi, nakita ng bata, tas doon sa may butas na yun.
Ah, sige po. Eh, patay na daga na lang pala dito sir eh. Oh.
Pagkain siguro nila yan.
Sir,
Ano yung pagkain nila, bro?
patay na daga sir.
Ay, inagis.
Andito naman sir sa loob.
Sabi sa'yo, bro, inaagisan niya yan ng ano eh.
Ay, ganun.
Kaya kumakain, may pagkain sila.
Kaya may pagkain siya, baka ano nga, baka. <laughs>
May butas, bro, dyan. Marami daw butas dyan eh.
Oo sir, meron po, kaso mababaw itong isa.
Ay, may butas daw.
Really?
Ano butas?
May butas dyan, bro.
Yung mga kwan po ito, sir, yung mga nalaglag na ano. Kaya nagkaroon po siya ng butas sa ilalim. Tapos muna kunin mo yung masarap. At Oh. Tutuloy natin hukayin to at tinukay natin kanina tong paikot na to. May bakas siya kaso masyadong maraming butas. Oh. Ay, meron. May laman to.
Sir, may laman to. Meron. Hindi ko lang alam, sir. Gumalaw yung stick ko eh. Oh. Ito siya, oh. Oh, eh, cobra, cobra. Oh. Ayun, oh. Oh. Sumisiksik na. Oh. Sumisiksik. Oh. Oh, ayun oh, cobra. Sir, cobra! Sir, cobra!
Nagpapalit. Nagpapalit ng balat. Oh. Ayun. Oh, tinamaan na natin. Sugat na natin kanina sa ano. Ayun. Kunin mo yung bag. Silipin natin. Nagpapalit po siya, nagpapalit.
Laki na, isang buto.
Isa lang kaya yan, kuya.
Ano yun, Lex? Babae, lalaki?
Titignan ko po sir. Hindi pa po na ako.
Mahaba-haba yan.
Lalaki sir, barako.
Lalaki. Ah, lalaki? Eh, may asawa yan.
Ay, ba yan?
Putang ina mo, baril mo.
Binitawan! Ya, ba't
Ayun, cobra na. Tanggal niya.
Patay na ya?
Patay na. Pumasok sa loob.
Kasi dinala sa likod.
Sa gilid ng pader sir, malalim butas yung gano'n.
Lex! Ibig sabihin may asawa pa yan, Lex.
Hindi lang natin alam sir kasi tapos na yung season ngayon eh. Ang cobra kasi ngayon sir, hiwa-hiwalay na. Pero i-check pa natin sir.
Ingat ka, ha. Ayan na, nasa harapan mo na yung ano mo.
Patay na?
Patay, patay. Tinanggal lang yung pagpasok.
Lalaki pala yun eh. Eh, ba't malaki yung babae?
May asawa yan.
Ya, tatanan ko nga.
Cobra, oh.
Di
Namumag yung ulo.
nalilinaw.
Ay, wag ko.
Ayun, lumalaban, oh.
Tapang mo.
Lumalaban, oh.
Nagpapalit kasi ng ano sir, yung balat kaya ano.
Kuya, wala na yan, ano. Kakagating kaya.
Lagay mo na sa ano yan, Lex.
Sir, <laughs> nalagay na natin sa ano.
Lagay mo na sa ano yan. Lagay mo na sa sako yan.
Ang payat lang pala.
Ito, nilabas natin mga boss para makita nila sir. Pero takot sila kaya sisilid na natin kagad sa lalagyan.
Ayun, lumalaban, ayun, tumutuklaw, oh. Ayun, oh, tumutuklaw, oh.
Nanghina sir dahil nasa gilid ng pader.
Ya, baka maano ka? Ya! Kahit na, teka lang.
Cobra, lalaki, cobra.
Oh, ayan o.
<laughs>
Isama ko na yan.
Parang ng babae. Mas malaki ng babae, di ba?
Ang vlog, hi!
Di ba mas malaki ng babae?
May asawa pa yun.
Hindi ang mga babaeng pagbuntis, ngayon namin sana sila medyo payat pa, sir.
Oo. Yung mga pinagbalatan doon kamo, mga anak na lang nila yun.
Hindi, merong lalaki na malaki, meron din.
Pero ngayon, matured na yan.
Oo, sir.
Matured na.
Paano na nalaman kung lalaki?
Kasi ang barako, sir, pumapayat din kasi minsan nagpapalit sila na naglilimlim sa babae. Hindi lang yung babae, sir, ang naglilimlim.
Palitan pala yan. Alex, ingat ka.
Ano ba binigay niya?
Secret na.
<laughs>
Secret na.
Adobo na lang. Adobo sa gata.
Kaya ano nila yun, ipunin nila yun doon, meron sila lagayan.
Yeah, bakit nakita?
Meron pa kasama yan, Lex.
Opo, sir, i-check natin mabuti, sir.
Marami palang butas doon.
Yung mga itlog niyan.
Ando, napakaraming butas dun, sir.
Ibig sabihin, doon sila naglungga.
Pinapapanood ko rin sa'yo. Oo, sir.
Nakita ko na
Andun pa lang naman kami, sir, eh.
May itlog na may
Hindi pa naman na naikot to.
Follow po doon tayo mamaya.
Oh.
Ayan ba yung ano mo? Anong page mo ba?
Okay.
Ano ba? Lex Tuklaw?
Lex Tuklaw.
Pahinga na siya. Straight daw siya. Hindi nila
Ah, may pasok ba dito?
hindi.
Papasok.
Yan, ganyan.
Ah, ganyan.
Ah!
Straight siya.
Ah, kasi nadadaanan na
Ano, yung
Oo, sir, yung
oo,
tawag doon,
katawan niya.
pabalik-balik sila.
Lalo kung ito sir.
kiriban.
Makinis ito. Oo. Basta ito yung butas ng papasok. Makinis yan.
Pag makinis,
Oo, sir. Kaya pala hindi ko mabakasan yung mga butas. Umulan pala kagabi, kaya hinuhukay ko na lang, sir, eh. Kasi hindi ko mabakasan sa bungad.
Paano mo naditig, kuya, na nandun pala siya?
Hindi ko mabakasan, kaya pinaghukay ko na lang po yung mga butas.
Kasi
Ah, hinukay mo na
Kasi nga
umulan eh.
lang.
umulan po.
hindi
Pero pag
Wala yung,
maalis.
hindi umulan, mababakasan po sana yung mga dinaanan niya. Sa harap ng mga butas, may bakas po yan.
umulan, kaya nawala yung mga
Kaya nawala yung bakas nila. Kaya hindi natin mabakasan yung mga butas.
Shout out kay Bibe.
<laughs>
Si Bibe, yun.
Cobra King ng ano, Sapang Palay.
Ayan mga boss, ay
Bulati King.
Wala tiging ba?
siya po yung Cobra King dito.
Bulati King na.
<laughs>
<laughs> Kaya sa YouTube tayo.
Kaya lang, ano, dumating siya tapos na eksena eh. <laughs>
Okay, yan mga boss, naka-isa na po tayo dito sa panto ano sir, tawag dito,
Lote.
yung lote nyo na ano to sir, bakante.
Bakante. Dating masukal eh, nung pinadamuhan, may nakita sila mga ahas.
Oo sir. Oo, yan.
Kaya kinontak kita, bro.
So, nung pinalinis kasi ni sir itong bakanteng lote nila to mga boss, nakakita sila ng dalawang pan daw dito. Mismong ahas pa yung isang nakita sir.
Oo, ahas.
Saka mga pinagbalatan, kaya pinalinis ni sir. Ngayon, gusto niyang ipa-check sa atin ni sir. Kaya so, tinawagan tayo ni sir dito sa ano,
Sapang Palay.
dito sa Sapang Palay, San Jose Del Monte, Bulacan mga boss, dito sa bakanteng lote ni Sir ano, Sir Jeff.
Yep.
<laughs> Okay mga boss, magpapahinga muna tayo. Tutuloy natin paikot to kasi napakaraming butas, hindi natin mabakasan yung mga butas kasi nga umulan daw kagabi dito mga boss at hindi natin makita yung mga bakas nila, pero hukayin na lang natin yung mga butas para ma-check natin mabuti kung may mga kasama siya dito para makuha na rin, maklear natin tong lote ni Boss Jeff.
Yung nakaharang sa kanal para makakuha yung tubig. Natabunan ng lupa, sir eh. Yung sir, katabi lang ng sir.
Alam mo, Lex, nung nakaraan pa rin, pinano ko nga ng daanan ng tubig. Buti hindi siya na lumabas ng mga...
Alin, sir?
Ay, di ba yung drainage doon? Pinatanggal ko yung mga ibang harang doon.
Oo, sir.
Buti kami, hindi lumabas ng ahas na.
Eh, baka wala pa siya dun nun, sir. Pero malalim yung butas niya eh.
Wala na kaya yun?
Oo. Ang tagal namin hinukay. Sinagad namin, sir, yun.
Wala na yun.
Oo. Kinan namin, sir, lahat. Baka isa lang din yan, sir. Yung nakita nila.
Isang ahas lang. Dito, Lex, sa may puno na yun, wala na dyan. Yung mga buko-buko.
Walang butas yun, sir. Basta ang kwan na lang natin, sir. Pasunog muna yung mga yun, sir. Yung mga...
Pati sa iba na yun. Di ba masabi mo yung puno doon?
Oo, sir. Oo, sir. Kwan lang naman yan. Tabunan lang ng iba, sir, yun. Para Opo, sir, yung mga mapagparan na ganito.
Kahit mga ganito siguro.
Alam mo, tambak lang, sir, na pag nagbaga po yun, eh, Opo, malulusaw na po lahat.
Para mabulabog sila eh. Mag-aalisan na.
Yun lang po talaga.
Dito bro, wala rito. Nakita ng bata dito.
Wala po.
Baka siya rin yun. No?
Opo. Daga na po yung kanon, yung laman niya.
Pati yan walang butas yun.
Yung butas. Wala, sir.
Mahuhukay ko nga rin yung papapantay. Baka anay lang yun.
Puro anay lang, sir, yun. Oo. Yung kasi, sir, kahit mabura ng ulan, yung loob, pag inukay mo, magkakaroon siya ng bakas sa loob. Kaso wala, sir. Wala siyang butas na ano, maluwag.
Sabing clear na to.
Oo, sir.
Clear na.
Walang ibang kwan, sir. Yun lang talaga, yung mga silong lang ng mga kahoy na yun. Yung mga bato-bato doon na ako.
Lex, di ba may panglason sa mga damo? Yung ginagamit, di ba?
Meron, sir. Yung clear out, sir.
Ano yung pangalan? Clear out.
Clear out. Isang kahit dalawang beses mo lang papasadaan, sir, to, malinis na to.
Pupugaan lang, no?
Oo, sir.
Spray.
Oo. Matutuyo na, sir, to. Lalo na pag ganitong mainit sana, sir. Para paghapon eh.
Buti nahuli mo, Lex.
Oo, sir.
Salamat sa'yo.
Ayan mga boss, magpapaalam na po tayo kila sir. Yan, at na-check na po natin mabuti itong kan ni sir kaso wala na tayong nakita. Ayan, binigyan tayo ng kan ni sir. Salamat po, sir, sa pagtawag po sa amin.
Salamat din sa inyo, bro.
Ma'am, thank you po.
Salamat.
Ayan, at tapos na po yung kan natin.
Ingat kayo, ingat sa pag-uwi.
Yan, at medyo malayo pa po yung kan natin kaya ito maaga na tayong papauwi ni sir kasi na-clear naman na natin. At tapos na rin po tayo magmerienda mga boss at medyo maaga pa. Siguro doon na lang kami maglalan sa daan mamaya kasi maaga pa naman at di pa kami nagugutom. Ayan, salamat po kay sir sa pag-invite po sa amin, sir, ha. Thank you po.
Salamat, salamat.
Ayan, at nakarating na naman po tayo dito sa ano, sa San Jose Del Monte, Bulacan.
Ingat kayo. Ingat kayo. Ingat palagi.
Yan, pang limang punta na po yata natin dito o anim ganun. Kaya yan, buti success po yung mission natin dito kay sir. At nakita na natin yung isang cobra na palagi nilang napapansin dito. Sana wala na. Pero papa-check ni sir to, papa-sprayan daw para ma-clear talaga at para wala na siyang pinapangamban pag dinadalaw niya itong kanya, itong lote niya rito na patatayuan niya ng bahay. Okay, hanggang dito na lang po mga boss at salamat po sa patuloy na suporta.